Ito ay binubuo ng labing isang munisipalidad, ang Compostela, Laak, Mabini, Maco, Maragusan, Mawab, Monkayo, Montevista, Nabunturan ang kabisera ng probinsya, New Bataan at Pantukan. Sinasabing ang majority ng mga Davaoenyo ay migrants ng Cebu at ilang isla ng Visayas, kaya ang Cebuano ang pangunahing lengguwahe ng probinsya. Ilan naman sa mga festival ng lalawigan. Bulawan Festival ay sinasabay sa founding anniversary ng lalawigan. Bulawan ay isang salitang katutubo na ibig sabihin ay gold, at sa festival na ito ay ginaganap din ang Bulawan Queen. Piagsawitan Festival ng Maragusan. Iba't ibang aktibidad tulad na lamang ng pagsayaw at pagkanta. Ito ay isang ritual na pasasalamat para sa isang magandang ani at presentasyon ng kultura ng tribong Mansaka. Buganihan Festival ng Compostela, Dapugan Festival ng Mabini, Diwanag Festival ng Montevista, Kaimunan Festival ng Maco, Karyawan Festival ng Monkayo, Pagsandugan Festival ng Mawab, Pasaka Festival, Simbalay Festival naman ng Nabunturan, Salupungan Festival ng New Bataan. Kasama dito ang tinatawag nilang indak-indak sa kadalanan. Sinasabing ang probinsya ay isa sa may pinakamalaking gold deposit sa buong mundo at ang mga bayan ng Mabini, New Bataan at Monkayo ang nangunguna dito. At dito din matatagpuan sa lalawigan ang pinakamalaking gold ring sa buong Pilipinas, ang Solidarity Ring. Agrikultura din ang isa sa ikinabubuhay ng probinsya. Palay, niyog, mais at saging ang isa sa mga tanim dito. At pinagtutuunan na din ang kakao matapos itong makabangon sa hagupit ng bagyo. Sikat dito ang food product na tableya, mga pagkain tulad ng binangkal, bibingka, nilutlot na bugas o bigas, nilutlot na manok. Ito ay bigas at manok na niluluto sa kawayan. Bukod sa mayaman sa ginto ay siya naman ding kinayaman sa likas na yaman. Mount Candalaga ng Maragusan, Mount Pandadansaan ng New Bataan, Awao Falls ng Monkayo, At ang talon na sa sobrang init ay umuusok ito, ang Bilawa Hot Waterfalls, Lake Leonard ng Maco, mga Sea of Clouds ng Maragusan, lalong-lalo na ang kaakit-akit puntahang mga talon dito tulad ng Marangig Falls at Tagbibinta Falls kung saan ito'y perfect para sa magkasintahan na gustong magpalamig. Pialitan Falls, Pugo Falls ng Barangay Bagong Silang sa Maragusan. Ang pagpapalit ng pangalan bilang Davao de Oro ay sinyalis na unti-unti na ding nagpapakilala ang probinsya sa mga turista at sa buong mundo, lalong-lalo na ang mga likas nito. Madyaw na adlaw, hapon, gabi, kamayo, tibo, Davao de Oro.